Diba?
Naguda na eh.
Oh, sige na. Hello guys. Surprise daw guys.
Hi! Unsa man day na live?
Ito kay ngano nga to sila sa kuan.
Kami
Kinsa?
Kami naman yung duha.
<laughs>
Eh, isa kay ingon ko na asa to? Asa to gikan na nga pambot.
Ano?
Ano kang honong?
Wa ko.
Ako na digi kuan man sa nako siya ya. Di ning sugot lang ko di.
Ano mat?
Wala wala gito kay bawo dito sila.
Wa, wa kay boss.
Gusto ka mami?